Tingnan nyo to mga lodi, grabe, napakadami na ng langgam sa aming bahay. Pati yung kuna ng aking baby ay pinupuntahan at pinangangagat siya. Yung mga lodi, meron siyang mga kagat sa pisngi, pati dun sa kabilang pisngi at meron pa rin dito, lalo na dun sa paa. Kaya naman sa pagkakataong ito, ako na ang gagawa ng paraan para hindi na umakyat sa kuna yung mga langgam, no? Normal naman kasi talaga na meron talagang langgam sa ating bahay, pero wag naman sana sa kuna ni baby kasi kinakagat siya. Yo mga lodi, at eto na nga yung ating mga kailangan dahil nga laging merong kagat ng langgam yung aking baby eh. Eto, ako na ang gagawa ng aking paraan para hindi na siya papakin pa ng langgam, ano. So ito nga pala yung aking gagawin. So meron akong yan, ito detergent powder, tapos mantika. Nandito natin lalagay alcohol at saka Baygon. So simulan na natin. Una kong inilagay itong mantika dito sa ating lagayan at yung natitirang mantika nga ay inilahat ko na. Pagkatapos nga nito ay sunod ko namang inilagay itong detergent powder. Sana lang gumana ito kasi nga mga lodi, halos araw-araw may kagat ng langgam yung aking baby. Eh bakit baga baby ko pa ang inyong pinipili? Pwede na lamang namang ako. <laughs> Ito nga at panghuli na yung ating gagawin. Bali, Baygon nga pala ang ating ilalagay, yung katol. At ang gagawin ko nga dito, medyo dudurugin ko siya bago siya ilagay. Matapos ko nga siyang madurog ng bahagya, eto at ilalagay na natin dun sa ating lagayan at tapos atin namang hahaluin. Halo ko nga pala ito ng maayos para matunaw ng maganda itong detergent soap at saka humalo ang kulay ng Baygon. Eto, tapos na yung ating DIY na pantaboy ng langgam. <laughs> Hindi, okay lang naman na may langgam eh dito sa bahay. Wag lang dun sa kuna nung aking anak kasi nga kinakagat siya, pinapapak siya ng langgam. So eto na, sana naman effective to. So ilagay na natin na. Gising na baby ko. <laughs> Pero matagal na yung tulog niya. So ilagay na natin. Okay, ang lalagyan lang natin dyan yung bawat paa ng kuna. So eto, ganito ang ating gagawin. Yan. Konting daw-daw dito. Tapos, dito lang natin ilalagay. Yan. Ganan. O, di ba? Pag pinuntahan pa ng langgam eh. <laughs> Ano? So, doon naman sa kabila. Yan, dito naman tayo sa kabila. So, yan, lagyan natin.
Natin.
Po. Para hindi langgamin si baby.
Baby.
Opo.
Atin.
Opo. Mga langgam pangaw. So, lagyan din natin to. Yan.
Hey,
Yan, di na sila pupunta. Huh. Kung na kayo pupunta ha, wawa ng baby ko.
Apa.
Siyempre, lagyan natin itong pang-apat yung makikita nyo, ang daming langgam oh. Grabe. Yan. Yan. Okay na siya. Yan. Kailangan natin pupuntahan ng langgam. <laughs> Galing yung langgam papunta dun sa aking, sa paanan ng kuna. So, harangan din natin to para hindi na sila makapunta dyan. Yan. Hindi na sila makakalampas dyan. <laughs> Ano, ito, lagyan natin yung mga bawat sulok-sulok.
Wawa, Mama.
At yun na nga mga lodi, nilagyan ko na yung mga bawat dadaanan na yung mga langgam diyan sa pagitan na iyan, diyan sa mga sulok-sulok ng semento na yan. At maya-maya pa ngayon nung tiningnan ko yung mga nilagyan ko, ay eto. Hindi na nga sila makalampas doon sa daanan papunta sa kuna at tingnan ninyo at nalimitahan na yung mga langgam na dumadaan doon, oh. Oh, diba? <laughs> Tapos na tayo sa ating ginawa at sana nga effective itong aking ginawang yan, yung ating pantaboy dun sa mga langgam para hindi puntahan yung kuna, ano. Yan, kasi sa kuna ko lang talaga nilagyan, saka dun sa dadaanan, ano, sa mga sulok-sulok kasi nga nakakaawa si baby, puro kagat na ng langgam at yan, oh, violet na violet na siya. At hindi matapang yung amoy niya at nilagyan nga natin ng alcohol, katol, tsaka tawag dito yung detergent powder, ano. So okay na, tsaka mantika, kaya nilagyan ko ng mantika para hindi agad siya matuyo. Disclaimer lang mga lodi, ito'y base lang sa aking ginawa at hindi ko sigurado kung e-epektibo ba to, ano. Sana naman umepektibo kasi yung baby ko nakakaawa, puro kagat na siya. Halimbawa may ginagawa ako, tulog siya, ano, eh naglalaba ako o kung ano ang ginagawa ko, hindi ko alam na kinakagat na ng langgam yun, kaya nagkakaroon siya ng pantal, ano. Syempre kayo nang bahalang humusga, ano, sa palagay nyo kaya ay epektibo kaya ito? Sana naman, ano. <laughs>